Allah. Hindi ito bagong salita, hindi ito bagong Diyos, hindi ito ibang Diyos. Ito rin yung Diyos na kinikilala ng marami. Hindi nga lang suitable according sa prinsipyo ng Islam na ipangalan sa kanya ang God. Kasi ang God, tulad ng sinabi natin ng nakaraang lecture, na it can be corrupted. May small g, may big, may capital G. Ang God, may babae, goddess, may gods pang marami. Ibig sabihin, common name siya. Anybody can use it. God of War. Kapag magaling siya sa pandirigma, God of War. Diba? Pero yung Allah is a proper name, ginagamit lamang sa nag-iisang Diyos. Ginagamit lamang sa Diyos na nagpadala ng mga sugot propeta. Siya yun, si Allah subhanahu wa ta'ala. Ginagamit siya ng mga Muslim, ginagamit siya ng kahit na anong lahi. Kasi hindi siya tinatranslate. Sa Pilipinas, ang tawag sa sinasamba ng tao, Diyos. Pagdating sa Amerika, God. Eh, hindi natin alam pagdating sa China, sa iba't ibang lugar. Ibig sabihin, hindi binigay sa kanya yung tinatawag na proper name. At may mga nag-aangkin na Jehovah daw, na Yahweh daw ang proper name, pero wala silang matatag na fact kasi kinuha lang nila sa mga translations yan. No? Kaya ang pinaka malapit ayon sa mga pagkakasabi ng mga sugot mga propeta, mga ancient, sila Moises, sila Abraham, yun yung Allah subhanahu wa ta'ala, salitang Allah. No? Siya yung nagbigay ng buhay sa lahat. Siya yung lumikha ng mundo, ng lahat. Siya ang nagbigay ng, ng mga kinakain natin sa pang-araw-araw. Siya nagbigay sa ating anak. Siya yung Razik. Siya si Allah o Diyos. Hindi natin pinagbabawal gamitin yung Diyos. Pero sinasabi natin lagi na it may be corrupted. No? Yung Diyos, walang bawal doon. Gamitin natin yung Diyos, walang problema. Pero ang proper name ng Diyos na tunay, no, yung proper name niya, yung nagpadala sa lahat ng sugo ay siya si Allah subhanahu wa ta'ala. Siya yung naglikha, yung Diyos. Diyos Ama, according sa Biblia. Diyos Ama, siya yung tagapaglikha. Wala tayong tutol dyan. Siya maglikha ng lahat. Siya may likha kay Jesus. Kay Jesus Christ, siya may likha. Wala tayong tutol dyan. Christian, Jewish, Muslim, walang tutol dyan. Siya ang may likha ng lahat. Siya nagbibigay sa atin ng ating pangangailangan. Hudyo ka, Kristyano ka, Muslim ka, walang tututol dyan. No, siya ang nagbibigay. Siya nagbigay ng buhay, siya kukuha ng buhay bilang Kristyano, bilang Muslim, bilang Hudyo. Hindi natin pinagtatalunan yung mga bagay na yan. Siya ang nagbibigay ng lahat na yan. Sa makatuwid, siya ang Panginoon. Siya ang Lord. Therefore, diyan papasok yung Godship.
Lordship yung pinag-uusapan natin ngayon eh. Ito yung Lord eh. Siya ang patutunayan natin naglikha, nagbigay ng biyaya, at kumukuha at nagbibigay ng buhay. Yun yung Lordship. Ngayon, pag napatunayan mo yung Lordship dyan, dyan papasok yung tinatawag na Godship. Ano yung Godship? Yung marapat sambahin. Yung relation niya, kikita mo yung God, ibig sabihin kasi ng God sa Arabic, Ma'bud. No? Ma'bud. Pag sinabi mong God, Ma'bud. No? Ang God din, may, may small letter G, lahat ng dapat sambahin is considered God. Kaya nga may false God eh. May mga huwarang Diyos, may mga Diyos-Diyosan na tinatawag. Bakit kasi? Ano mang bagay, ano mang bagay, tao o ano man, na sinamba mo, sinamba mo, Diyos yun. Meron nga lang hindi totoo, katulad sa Pilipinas. Pag nakita mo yung pader na nagkaroon ng korting muka at sinamba yun ng tao, Diyos-Diyosan yun. Kasi bakit? Yung pader na yan, hindi dapat sinasamba. Bakit kasi? Magkukontra ka sa Lordship. Kasi bakit? Yan ba ang nagbigay ng buhay mo? Pwedeng mailagay yung sign dyan. Let's consider. Maaaring naglagay ng sign ng Diyos dyan. Sign. Pero hindi mo dapat sinasamba yan. Diba? Ang mga rebulto, sa Quiapo. Diba? Diyan ka magpapa. Yan ba ang nagbigay sa'yo? Mga propeta, kahit si Jesus Christ. Si Jesus Christ ba, after natin maintindihan ang ibig sabihin ng Lordship, maari mo ba siyang ibilang sa pagiging Lord? Maari ba? Hindi na. Bakit kasi? Pag Lord nilikha, hindi manlilikha. Ay ano, pag Lord manlilikha, hindi nilikha. At si Kristo, Jewish ka man, Muslim ka man o Kristyano ka, wala tayong pagtatalo na si Kristo is creation of God. Nilikha siya ng Diyos. At there's a several verses in the Bible na nagpapatunay si Kristo nilikha. Siya mismo nagsasabi. Siya sinugo, hindi siya nang sugo, sinugo siya. Ibig sabihin, may nagmamandate sa kanya, gawin mo to, gawin mo to, gawin mo to. Ibig sabihin, nasa ilalim siya ng pangangalaga ng, ng mas supreme being sa kanya. No? Kaya, never siyang qualified sa Lord. At kapag hindi siya Lord, hindi siya qualified, hindi siya tagapaglikha, hindi siya kumukuha, nagbuhay, hindi siya nagbibigay ng buhay, hindi siya nagbibigay ng biyaya, hindi mo sa kanya pwedeng i-apply yung tinatawag na Godship. Kasi kukontradik ka, ang Godship ina-apply sa Lord. Yung sinasamba mo, dapat yun yung lumikha sa'yo. At si Kristo, hindi siya qualified dyan. Gusto na natin uli itama ang mis- misconception. Hindi porket sinasabing hindi sinasamba si Kristo, eh galit ang mga Muslim kay Kristo.
Hindi. Inilalagay lang natin siya sa dapat niyang kalagyan. At walang Muslim, no, walang Muslim na magiging Muslim siya o magiging ganap ang kanyang pagiging Muslim kapag hindi niya kinikilala, minamahal si Kristo. No? La nufarriqu bayna ahadin min rusuli wa qalu sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilayhi wa ilayhi al-masir. No? La nufarriqu bayna ahadin min rusul. Ang sabi ng, ng Quran, hindi kami nagbibigay ng distinction sa bawat propeta. Lahat sila pantay-pantay. Wa qalu sami'na wa ata'na. At sinasabi ng mga Muslim, pag inutos ng Diyos, ay sinusunod namin. Kapag narinig namin na inutos ng Diyos, ay sinusunod ng mga Muslim. Hindi nagbibigay ang mga Muslim ng distinction. Prophet Muhammad, Abraham, Moises, Jacob, Jesus Christ, lahat yan is propeta. Lahat yan ay kinikilala ng mga Muslim na propeta at di kami nagbibigay ng distinction yan ayon sa Quran. No? Hindi nagbibigay ng distinction. Kaya walang isang Muslim na hindi magiging ganap ang kanyang pananampalataya hanggat hindi niya kinikilala si Kristo. Pero, yung sambahin siya, yung sambahin siya, it's another thing. Yung sambahin ang hindi pinasasamba ng Diyos, it's another thing. No? Doon, tatayo ang Muslim at sasabihin niya sa mga kababayan, kaibigan, kamag-anak, magulang na Kristyano, there's something na hindi sa atin magkatulad. Bakit ka? Sa, sa amin, bilang mga Muslim, malinaw ang konsepto ng Diyos. Ang Diyos, siya lang yung nag-iisa. At si Kristo, nandun siya sa kategory ng pagiging sugo. Pinadala siya rito bilang sugo. No? Ang sabi sa Quran, Inni Rasulullah ilaykum. Sabi niya, Ya Bani Israel, o mga taga-Israel, Inni Rasulullah ilaykum. Ako ay sugo para sa inyo. At hindi pwede yung nagsugo at yung sugo ay iisa. Hindi pwede yan. Illogic yan. Pag sinabi mong iisa lang si Kristo at ang Diyos, kasi may mga doktrina na three in one. Tatlong Diyos sa isang persona. At iisa ang kanilang kapangyarihan, iisa ang kanilang status, they never contradict. Yan ang mga doktrina eh. No, iisa sila. Yung bumaba si Kristo, yung pinababa siya, sinugo siya, iisa pa ba yon? Isa ba yung nasa taas, isa nasa baba? Yung sinasabi nilang napako si Kristo sa krus, napako rin ba? Yung nasa taas? Conflict. At yung binuhay, namatay si Kristo, namatay din ba? Ibig sabihin, hindi pwede, hindi pwede sa, sa common, common sense o sentido común ng tao ang isa at tatlo na. Pag sinabi mong God the Father sa Christian point of view, siya yung May balbas na nakaupo sa trono, na hawak yung mundo. Depende sa rebulto na nakikita natin lagi, yun ang napipicture natin. At kapag sinabi natin God the Son, second person, siya yung napako sa krus na Englishman na blue eyes, na semi-long hair. Siya yun, di ba? At kapag sinabi natin God the Holy Spirit, yung third person, siya yung kalapating bumababa-baba tuwing magkakaroon ng himala. At kahit anong gawin natin, hindi pwedeng maging pare-pareho yan. Kasi iba-ibang persona kapag naiisip natin sila. Pag sinabi mong God the Father, nasa langit. Pag sinabi mong God the Son, yung pinako. Pag sinabi mong God the Holy Spirit, yung kalapate. At hindi pwede maging isa kahit anong gawin mo, pagsamasamahin sila. Yan konsepto na yan ay hindi tinuro ng Biblia. Hindi tinuro ng Biblia, hindi tinuro ng mga naunang propeta, hindi tinuro ng kahit na sino. Tinuro lang yan ng mga huling panahon na pagdating nila Constantino, pagdating ng iba't ibang mga taong hindi naman nakasaksi sa pangangaral ni Jesus. Ngayon dumarating ang Islam, pinapakilala muli ang konsepto ng nag-iisang Diyos. Sino yung Lord? Siya si Allah Subhanahu wa Ta'ala. Siya yung nanlikha sa atin. Siya yung nagbibigay sa inyo ng kinakain nyo araw-araw, hinihinga yung hangin araw-araw. Therefore, siya yung dapat nating pag-ukulan ng pagsamba. As clear as that. Hindi, hindi pinagugulo ang isip ng tao. We're just being rational. Diba? Makatwiran lang na sino yung naglikha sa'yo, dapat lamang